Yan mga lods, dinayo ko na yung unang mayabang dito sa Kalookan, di ba? Sabi ko sa inyo, PM kayo kung sino mga mayabang diyan, puntahan ko. <laughs> Nagmayabang. <laughs> Wala na intro intro na, bakbakan na. Okay. Ah, uh, oras ha. Okay. Bawal ang dito plate belt ha. Okay. Back. Uh, ano okay. na? Okay, Back. Yan. Burjablin at saka si

break break break, ah, barang bisa cuma anak anak bak, match, ingat ingat ta, ingat ah. ingat, ingat, kalau kita tidak di mata poro pareno, ambil keling, bu, bukan, siapa, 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 Galing. siapa,

Sigat lang side bat ha. Yan. Magagaling sa defense ato. Oh, yan, yan, yan. yan, yan. Yun, yun. Kasi ganda niya, lukot-lukot, katama. Yan. Pag tinamaan mo no, nakakagising. Parang professional na Mole ba oh, 'yan? Sige, next ako sa mananalo. Ah. Okay, good. Oh, yun. Ganda, ganda, ganda. Ganda. Yun, putik. Galing dito mo ako. Oh, kasi gustong dumayo, dayo lang. open, oh, open to sa dayo to. Ingat ah, hibat. Ingat, ingat saya. yan. Wait ato, at saka glide pura. Trip, trip, palalanan mo Wow! Hindi wow. pa naman nagyakapan. Okay, okay. Good, good, good. Okay lang, okay. good spot, good spot. Pag oh, okay. nagyakapan lang, saka Yipin, natin. Pinsa, pinsa! Olo, olo, olo. Nakakalibigin yan ah. Tama na. Pari <coughs> practice to, pero tingnan mo yung patama. Lagatak. Oh. Ayan. Pagod yun ah. Tentang nama to, topan, lumaban topan, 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 ulo topan, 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 ikaw topan, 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 atras. Sige, bitaw na pasuntok si, si... Wala na kasi hangin to pareho. Sige, oh. Oh. Stamina. Stamina, uh... stamina nga 'yon. Ilang minutes na? <laughs> 2 minutes, 2 minutes and 5 seconds. Uh -huh. Oh, yan. Pwede, pwede, pwede. Mali style, mali One, uh -huh. ayos. Yan, yan. Uh -huh. Yan na init si Mga ganyan. Again, ball, yeah. uh -huh. Oh. oh.

Two minutes. Go! Box! Ingat, ha? Ingat so, lang ha? na to kay <coughs> Lindor. Ah. Yan, Julia Samar. Next Sunday, pumunta ka dito para ito si... Makalaban mo naman itong dalawa ulit. oh, naghinintay ka dito o, Yan. Hindi yung mga body mo dito. O. Gusto nila, darating ka. Yan. Dino Amar, ha? Yan. mga kaibigan mo. Lakas siya. Ito talaga Wala hindi ka boxin, wala ka, talaga. Ito, kung ko sa si sila, hindi naman puro. Kamis, mga talaga yun. Mama yun, ha? Puro yun. on t.